Maximum amount ng senior citizen discount? Naku, bawal yan. Respetuhin natin ang karapatan ng mga matatanda. Share nyo ito sa mga matutulungan dahil narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Attorney Chel, ang dami po ngayon pagkakain kayo sa labas, may sarili silang policy sa senior citizen discount. Max amount sa order, max discount, o max makakakuha. Legal po ba yun? Salamat sa tanong. Bago natin sagutin ito, magpasalamat muna tayo sa lahat ng mga subscribers natin sa social media. Please like and subscribe for more legal guidance. Tungkol sa maximum senior citizen discount sa mga restaurant, paglabag yan ng batas. Sa Expanded Senior Citizens Act o RA 9994, may 20% discount at VAT exemptions ang senior citizens nakakain sa restaurant o fast food para sa lahat ng pagkain, drinks, dessert at iba pang consumable items. Ang limitasyon, applicable lang to sa order ng mismong senior citizen na kakain. Kung may kasama siyang iba, dapat iproseso separately ang order nila. Para sa senior lang ma-apply ang discount. Sa rules and regulations ng batas, malinaw na violations ang mga sumusunod. Pag-set ng maximum amount ng food purchase, nabibigyan ng 20% discount at VAT exemption. Refusal na i-grant ang 20% discount at VAT exemption sa take-out, take-home o drive-thru orders. At refusal na i-grant ang discount at VAT exemption sa delivery orders. Kung may ganitong mga policy ang restaurant o fast food, pwede itong ireklamo sa Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA sa inyong local government unit o LGU. Ang parusa para sa di pagkilala ng benefits sa batas, sa first violation, multa ng 50,000 pesos hanggang 100,000 pesos at pagkakulong mula 2 hanggang 6 na taon. Sa mga susunod na violations naman, multa na hindi bababa sa 100,000 pesos hanggang 200,000 pesos at pagkakulong mula 2 hanggang 6 na taon. Kung ang offender ay korporasyon, partnership, or organization, ang officials nitong directly involved sa violation tulad ng president, general manager, managing partner, o iba pang may responsibilidad sa management ng business ang magiging liable. Bukod dyan, pwede rin ipa-cancel o revoke ang business permit, permit to operate, o katulad na privileges ng nag-violate. Hindi optional ang batas na ito at may pananagutan ang hindi sumunod. Sana nakatulong po ito. Share niyo ito sa mga kamag-anak na seniors at kaibigan matutulungan. At kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating Alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.